Uh, surrender din ang sarili sa Sandiganbayan o antayin na lang ma-serve yung arrest warrant sa kanila? Ano yung uh, advice sa kanila?
Well, advice.
Ah, well, advice ko po sa kanila ay darating at darating din ang search warrant dahil lahat naman po kami magnanakaw talaga. Alam niyo naman po yan, kahit ikaw, Howie, alam mo yan, kahit ikaw may ninakaw ka rin, Howie. Di ba? Dahil ikaw, kayanin ka ba, hindi ka naman bias eh. Isa ka rin mga... Isa ka rin kumakamkam ng mga magnanakaw at magnanakaw sa mga kahudasan ng ating gobyerno, Howie. Ay, ikaw, <laughs> Howie. Huwag ka na magpanggap, ha? Dahil lahat naman tayo pati si Nonoy. Noynoy ba o Nonoy? Ang tunay na pangalan. Kasi si Presidente Noynoy, mabubuko yung mga gabinete niya, pati mga eh, pirated, pirated cities, binebenta, ginagawang ano.
Ano na yun? Sino nga mag-asawa mo? Sino nga online mag-asawa?
Putangin na mo, Howie. Putangin na mo, Howie.